si nga mamis nagkariritouch. Ay, ay, ay! Ang ko, no? Go, go! Walang filter yan. Mga kaganapan sa pagpunta ni na Claudine Barreto sa Cebu kasama ang kanyang mga anak na si Nakia at Noah. Tayo na si Madam. Punta po kami sa habang naghihintay si Nakludin sa mga kasamahan pa nila sa loob ng sasakyan ay nagre-retouch muna ito at super ganda niya. Sobrang slim na ni Claudine ngayon at bumabata at tingnan katulad ng kanyang ate na si Gretchen Barreto, di pa rin kumukupas ang kanyang ganda. Hindi siya sa retouch Ay, Ang ko, no? Go, go! Walang filter yan. No filter! Katabi ang bunsong anak na si Noah na napaka-cute din na bata, tinuruan ni Claudine na mag hi sa kanilang mga fans. talagang makikita ang kabaitan ni Claudine dahil siya pa mismo ang unang bumabate sa sundo nila habang nasa Cebu sila. Hello, everybody. Hi, everybody. Hello, everybody. Sa pagdating nila sa venue para sa grand opening ng KNL Cebuano Store and Restaurant ay nagkaroon agad ng picture taking kasama ang mga may-ari nito. Inimbitahan si Claudine bilang guest ng naturang event at kaibigan lang din niya ang may-ari sa KNL and Cebuano Restaurant. Kasama ang may-ari at si Claudine, naglalakad ang dalawa sa hallway, papunta sa K&L store para tingnan ang loob nito. Oh, yeah. oh, yes. Shopping. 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 Sa loob natutuwa si Claudine dahil maraming mga display na mga damit at inimbitahan niya ang mga tao na pumunta sa naturang store. Nagkaroon ulit sila ng picture taking sa loob at sa likuran nito makikita ang logo na nakasulat KNL. Okay. Hey. sir. Itinuloy nila sa loob ng Cebuano Restaurant ang kanilang party at pinangungunahan ito ni Claudine Barito bilang guest. Nakipagbanding si Claudine sa mga crew ng Cebuano Restaurant at sinubukan sayawin ang sikat ngayon na maybe this time. Maybe. Ang nakakatuwa pa sumali ang mga anak ni Claudine na si Nakia at Noah sa pagsayaw ng maybe this time. habang isinayaw nila ang maybe this time, humihirit naman si Claudine habang kumakanta at ikinatuwa ito ng mga tao roon. Kinanta na ng maayos ni Claudine ang maybe this time ni Sarah herronimo at napakaganda rin ng boses nito. At sumayaw ulit si Claudine kasama ang mga crew ng Cebuano Restaurant at bumibirit ulit. Nag-enjoy at binigay ng todo ni Claudine ang kanyang performance para sa mga taga Cebu makikita rin ang saya ng mga ito na makasama at makita siya sa personal. Napayakap at hinalikan ni Claudine ang kaibigan at may-ari. Super, so malambing talaga si Claudine Barreto. Ganap naman nila habang nasa hotel sila ng kanilang tinutuluyan sa Cebu at kausap niya ang sister niya. Oh, no type no. Not, not me. Here's my sister for life, Tina. Greet her happy birthday. Happy birthday. Thank you, thank you for the greeting. Yes, sa so lahat. May... ni Claudine dahil panay I love you ito sa kanyang kausap bago ito magbabay. Hi, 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 hi. I love you. Thank you, Chris. Sige. Thanks for calling. I'll, I'll, I'll message you. As you here from I love you, love you. Mama, mama, hi. mama. Forever. Bye, bye. Sa living room area naman ng hotel, nakaupo sa lamisa ang kaibigan at iba pang bisita ni na Claudine at nandun din ang mga anak niya. Say bye-bye muna kayong lahat tapos maglalababay na ako. Happy Good morning! Good morning. Bye, guys. Please go to Cebuano, pizza, uh, naga, uh, naga Ginamit ni Claudine ang salitang bisaya sa pag-invite sa mga tao para magpunta at mag-shopping sa K&L store. Bagi Christmas na kaya mag-upon na kayo dahil murang-mura, barato git sa K&L. Love you. Bye-bye. Huh? Samantala sa ibang ganap naman sa isang party, Claudine at vocalist ng band nagjuwit sa pagkanta. Nasasabayan nila ang isa't isa at ang ganda ng pagde-deliver ng kanilang pagkanta.